Magandang araw muli mga kasaka. Ito pala yung aming munggong nabili, binhing munggo. Munggong labo o kusapo sa Ilocano. Isasabog namin to bago anihin yung tanim na palay para apak-apakan nung reaper. Bale, isasabog namin ay 50 kilos sa isang ektarya. At ito na ang mga itsura nila ngayon pagkatapos ng 5 araw. Yun lang muna ang update sa munggo. Maraming salamat.
Ang ating mga munggong kusapo. Tumubo na sila. Okay. Ano pa tayong pa-project dito? Uy, mukhang konti ang tumubo rito. <laughs> Dami dito tumubo. Pero napapasukan kasi ng tubig eh. Umaagos pa rin.